Sa video na to, papasyalan natin ang Old MacDonald Farm! Kasabay kasi nito ang birthday ni Charlotte, isang classmate ni Cheska, sa Crestview Elementary School. Abangan natin ang video kasi siguradong mag-enjoy kayo! Guys, nandito na kami sa Old MacDonald Farm. Nandito na tayo sa Old MacDonald Farm. Gusto niyo magpa-picture doon? Doon sa, you know, yung harass, ano? <laughs> Yung embarrassing. <laughs> Embarrassing daw si Sophie. Oo, ano, uwi na ako. Nandito tayo ngayon, no? Nandito tayo sa farm. Farm ni Charlotte. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, merong barn dyan, oh. May barn. Diyan tayo siguro magpa-party. Excited na kayo? Excited na kayong kumain ng pizza? Ayan, papasok na tayo. Pasok na tayo dito. Ay, may rabbits. Ito ang Old MacDonald. Hi, sir! Mga rabbits dito. White rabbits, black rabbits. Ano, mga pagkain. Nag-birthday. Si Charlotte ang nag-birthday. Ayan, nandito tayo ngayon sa Old MacDonald Farm. Tingnan natin yung mga different animals dito. Ayun lang. Ay, may nakita ako. Oh. Donkey ba yan? Yun oh, ang ganda. Pare kami sa Old MacDonald Farm. Dito, nag-celebrate ng birthday si Charlotte, classmate ni Jessica. Ay, tingnan natin yung mga farm na nandito. Farm o mga animals. Kita tayo ng donkey. Pwede natin daw sakyan yan. Siyempre, mga eel, emu. Alam mo yung emu, yung insurance company. El Emu. Hindi, emu yan. Hello, emu. Makakagitin tayo. Punta naman natin to. Hindi ko alam kung nakita niyo yung si Emu, yung nasa insurance.
Ito yung ano.
Ito na yung mountain goat. Mountain goat, ayan o. Laki ng mountain goat. Hello, mountain goat. How are you now? You'd like to jump? How are you? You're okay? Ang ganda oh.
Kita naman akong donkey. May mga anak na goats. <laughs> Ayun o. Diba? Hello donkey. Ito naman ang goat. Natawag nilang goatee. Ano yun? Pogi ng goat oh. Meron siyang goatee. Tapos ito naman ay ang donkey. At yun naman ang mga sheep. Sheep. Pinaghalo-halo sila, no? Goats, donkey, tapos sheeps. Punta tayo sa kabilang kulungan dito sa farm ng Old MacDonald's. Ito ang mag-asawang si Beth at si Pedro. Mga kambing sila dito sa Old MacDonald's Farm. Naglakad tayo ulit dito. Pakainin mo daw siya, oh. Parang, <laughs> oh sige, i-video kita. Pakainin mo daw siya, oh. Hulog mo lang konti. Ayan, ayan. Ito na yan. Ay, hindi. Ayaw nila. Sige, dito na tayo ulit. Punta naman tayo dito. Diyan daw yata pwede pumasok, diba, yung mga red. Ano meron naman dito? Ay, <laughs> ito yung kamukha ni Mami. Ang kamukha ni Mami Babes. Ang very fat hog. <laughs> Ayun siya. <laughs> Diba? Ayan. Dito si Cheska. Ay, magpapakain na naman sila ng goats. Be careful. Okay?
Do not stick fingers at them.
Goats. Ang galing, oh.
<laughs>
Oh, there's a big, let's see. You want to take pictures, Don?
Are you Charlie?
Oh, there's Charlotte. I'm sorry.
I think it is. Can I throw it on the ground? But they weren't eating something. Can I throw it on the ground?
Wow, so nice. You want to go inside?
No!
Why? You can go inside. Feed them inside.
This is cute.
You know, in the Philippines, in the Philippines,
This soldier really likes the one with blue eyes. Do all the animals have names?
yeah, we also have these goats in the Philippines. We eat these goats.
Wait, they have goats.
Punta muna kayo doon. Puntahan niyo si Imo. Kakatapos lang natin doon sa goat na yun. Punta naman tayo dito. Ariaga. Anong pangalan nito? Anong animal na to? Ay, donkey rin pala siya. Pero parang malungkot si donkey. Donkey! Huwag ka na malungkot. Gusto mo bang ano, lumabas sa hawla mo na yan? Parang gusto mo lumabas. Nalulungkot siya. Oh, kawawa naman. Ito naman yung isang horse, donkey. Donkey horse. Walang nakalagay na halaman. Ay, walang nakalagay na ano, kung anong pangalan nila. What is your name? Ah, ay no. Okay, meron pala siyang tubig para hindi siya mauhaw. Ito naman, bakang maliit.
Hello, hello, how are you? Are you a cow or a goat? Are you a cow or a horse? Hindi ko alam. Hindi ko rin kasi alam yung ibang itsura niya eh. Parang ano, mix. Asan na tayo? Sa cottage. Ay, wala na. Doon tayo mamaya. Punta tayo doon mamaya. Doon sa lugar na yun. Doon mag-celebrate. Uy! May malaking upuan. Gusto mo mag-picture dyan? Ha? Punta na lang natin sila. Punta natin sila. Ano doon, no? O palaruan. O syempre dito. Dito yung mga bang classmate at parents. Ano, nagpapakain sila ng goat. Yan. Yung wild hog na ano. Ano siya? Nahiya. Naiyak yung dog. Ayun siya. Napakain ulit sila. Mga classmate. Cheska. Papakain sila ng goat. Donkey.
No, see?
Oh, that is sheep, right? That is a sheep.
Why are you eating my fingers?
This is a goat.
Meh.
Oh, sheep. Hello, sheep.
I like that place. It feels very nice.
Oh, look at the skin.
It looks.
It's like a carpet. Going to hide the horse.
No!
Nandito naman, oh. Ay, ang ganda. Hello, goat.
Jessica, they're tractors.
Hello, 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 horsey horse.
Pwede ba sila kumain dito?
Oh, yeah.
Don't pet it. It has some kind of skin problem. Jessica,
No problem.
Jessica.
Maybe he needs bat.
Try to ride
Oh, look, it's a mountain goat.
I'm gonna name you
What do you call that?
Remember Lucifer and Girl? Bad llama.
Wait, can some of you?
Wow, look.
Lucifer turns into a llama.
Ang ganda ng to. Why she doesn't have partner?
Do you want to ride a horse?
Oh, galing.
Is she not using likes you, it wants you, it loves you. Try it.
Just stick it your hand out, okay?
I
Just do this.
think he looks hungry.
It doesn't even want fingers if you have no food.
Be careful. It might eat your finger.
Go ahead.
Okay.
So the Liberty Insurance. Let's see. Let's see, let's see.
Ow!
Sorry, Jessica.
It's fun.
Yeah, Liberty Insurance, demo.
Ay, ito, yung sa insurance ng Liberty. Ayan, mga emu. Gusto nyo mag-ride ng horse? Ayan, meron tayong ano dito, pony. O, di ba? Ang galing, mag-enjoy si China at Cheska rito. Emu, tumitingin-tingin, mukhang gutom. Hello! Sasakay na siya sa pony. Samahan natin si China, gusto daw niya sumakay. Ayun siya, sasakay siya ng horse. Small horse. O, China, tingin ko. Ang galing ni China, oh. Wow. O, tingin kay China. Sabihin mo, hiha! You say,
Whose turn
O, China, tingin. Sabihin mo,
Cheska?
Ang galing ni China, oh. Oh, galing.
Cheska, get a cup.
O, China, tingin ka, tingin.
Cheska.
Ang galing naman ni China Biggs, oh. Oh, ayun siya, oh. Oh. China, oh. Patuloy pa rin siyang sumasakay dun sa pony na yun. Ang galing niyo, oh. Oh. Ang galing. Turn naman ni ano, Cheska. Siya naman sumakay ng pony, oh. Oh, tingnan natin siya ngayon. Ayan, galing naman Cheska, oh. Cheska, say, ano, smile ka, smile. Wow, galing ni Cheska. Oh, galing, oh. Ang galing naman ni ano. Siya na siyang rodeo. Oh, ang galing ni Cheska, oh. Congrats. Congrats, Cheska. Ang galing. Sino, oh? Natin yung rabbit. Mga ano, mga rabbits. Ang galing, oh. Mga rabbits naman yan, oh. Tuwan-tuwa. Oh, nice rabbits. Ang galing nila, oh. Oh, hug mo siya, hug. <laughs> Oh! Wow, what a cute rabbits. Wow. Oh, nice. Very cute. Look.
<laughs> Dewey, Dumper, Chewy, Chewy, and Dumper. Ano, popcorn maker. Ang mapa ng United States of America. Siyempre, kakantahan namin ng happy birthday si Charlotte! Happy birthday, happy birthday, Charlotte! Happy birthday to you! Yay! Ay! Tingnan niyo sila! Oh, di ba? Ang galing! Ang galing nila! Nakasakay sila sa train. Hello? Enjoying Max? Joyride. Doon sila nung ano, nung caretaker ng farm. Nakasakay pa rin sila dun sa parang tag. Oo, oh, ang galing, di ba? Oh. Nililibot nila ang buong farm gamit ang tag na yun. Parang mini train. At syempre, merong malaking upuan dito. Parang doon lang sa resort ni Kuya Bonnie ah. Meron din dito, oh, ayan oh. Oh, boss. Ayan sila. Bisita dyan. Andito, si Paring Sean. Ano, sarap ba? Ito ang ating pag-tour dito sa Old MacDonald Farm. Tingnan natin silang muli bago tayo umuwi. Oh, siyempre, ayun pa rin sila oh. Gaano pa rin sila. Diba? Tuwa-tuwa pa rin sila mga bata din, no? Diba? Tuwa, match sila. Enjoy, Max. Joy ride. Ayan, alin? Mga goat yan. Liberty, Liberty. Ayun oh. Liberty, Liberty. Emu. Park na sila. Tapos na ang ating farm tour dito sa Old MacDonald's Farm. Oh, nice. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, nice. Okay, let's play seesaw, Shows and Babes. Okay, look at them. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow, ouch, ouch. You're okay there? Ouch. Ah, dito pa rin kami sa Old MacDonald Farm. Pakita sila ng... Uwi na sana kami. Pero ngayon lang sila nakikita ng mga play equipment dito sa may Old MacDonald's Farm. Ayan, may slide. O, syempre sila. Be careful, ah. Be careful. You want to ride on this? O, something dito ka, oh. Pang baby to. China.
Swinging! We are here! Dito sa Old MacDonald Farm. Ah, oh, picture, oh, picture, oh, picture. Yan, picture. Dito na tayo sa Old MacDonald Farm. Napakaganda lugar. Picture na nga, tapos na. Ay, so kasi wala siyang partner. O, syempre, yun. Meron namang ano, oh. May train. Sasakay tayong train, Leslie. Ching. Let's go and ride the train. I want to ride the train. O, Ching. Sama ka? Ano tayo siya? Sasakay tayo sa train. Sasakay tayo sa train. Sakay tayo sa train. <laughs> Alright. Can I ride? Oh, you not ride? Whoa! Wala nyo kung anong flag yan. Ang flag ng Texas. Dito sa America. Alright! Let's ride this plane!
Daddy, pwede ka ba?
Oh, dito ka, dito ka. You go there. And we'll go here.
Something going on.
Oh, no, dito ka, dito. Bawal ka dyan. Dito. Okay, let's go. Yes!
What
Wow! <laughs> Look at that!
Daddy, what
Woo! Ngayon, kami ay nandito sa train. Kasama ng mga bata dahil ako yung bata muna. Bata muna ako ngayon. <laughs> Oh, di ba? Oh, laro muna tayo. Sila. Woohoo! Right, and there's the farm animals. The farm animals are here. We are looking at them right now. Look at the donkey, so sad. Maybe he needs grass to eat. At syempre, nandyan naman ang mga goats. They want grass also, but there's no grass. And there's a big pig over there. It's a black big pig. Look.
Like you?
Yeah, that, just like a mama. <laughs> Mama Annalyn. Look, look at that big fat pig. And the goat. Siyempre, dito tayo, ang mga goats. Siyempre si Imo, ang monkey goat. Ay, monkey goat ba yan? Ito si Imo. Si Imo, nagbabakal dyan. Siyempre, ayun naman. Yung si Donkey. Donkey! Donkey Pony! Hello, Pony! Oh, di ba? Oh. Sila, kami nag-enjoy pa rin dito. Nag-enjoy pa rin sila at kami ay nag-enjoy. <laughs> Woohoo! Asan na ba tayo? Oh! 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 Malapit na tayo matapos. Tapos, malapit na matapos ang ating tour dito sa Old MacDonald Oh My Farm. Alright, dito nagtatapos ang ating farm tour. Sa birthday ni Charlotte, classmate ni Cheska. Very much for the ride.
Be careful, be careful.
At dito natatapos ang ating video.
Honey babes.
Sana nagustuhan nyo at abangan ang mga susunod pang mga videos namin na ganito. Natin pumunta ng Old MacDonald Farm, kakain tayo dito sa Brian's Steaks. Yan. Subscribe for more videos!